Hello guys, good morning. Kay na po si Irina. Hello sa inyong lahat. Gapahakot kami ni Nini sang ano, subong sang kahoy. Damo na naman kahoy kami. Look nyo guys. Damo na naman kahoy si Irina. Yan, ara si Nini. Nagapanghakot. Nabuligan ko siya. Pero mas damo iya obra eh. <laughs> Siyempre ako may mga manglaba pa ako, guys. Ara, gabukid na naman. Ay, dal-on Nini sa likod na siya, guys. Kay malunggay na siya. Ang kahoy nga ina. Aring kahoy nga ni. Kuan ni siya nang kung kadal namon dati nga kawayan. So, hindi naman na nagamit, di ba? So, ano, gawin natin kahoy, di ba? Tapos, nilagyan namin ng cyclone wire. Di ba nakita niyo sa vlog ko? So, yon, may kahoy na kami. So, dito ang sa labas, guys. Ayan. Ito ang sa labas, guys, oh. Sa harap namin. So, lilinisan namin ni Nini ito. Pero mas marami siya eh nga gawin eh. Ako magapanglaba pa abi ko. So, tipunon namon ni siya karon. Tapos, are. Kasi pag maano na siya, pag ma-dry, idabukan namon, guys. Dabukan. So, ang gawin natin, kukuha muna ako ng rake. Saan ba yung rake namin? Ay, YD. Makuha ka rake, guys. Para tipunin yung ano, yung mga dumi or yung mga laya nga dahon. So, meron kaming rake. Tanaw niyo bala si Nini, oh. Hinakot ni Nini ang malunggay. Dal-on na sa likod kay hindi man na masunog. So, yan. Magre-rake na naman tayo. Yan, ganyan din to. Mag-rake kita, guys. Ayan si Nini, guys. Naglilinis kasama ko, pero mas lamang siya. Ne, basi maano ka karon, ara, oh, may kuan ni, oh, may ang ari, oh. Iya ka, ano na? Iya sang bougainvillea. Ayan. Lalimpyuhan ni Nene. Nami gid man abi kung ano, kung makuha ng Shout out sa tag-iya sang balay. Purple House. Ayan, alam mo na kung sino ka. Ayan. <laughs> Di ba nami balay nila, guys? Kapitbahay namon na. Ingod balay namon. Dako na. Compare mo naman sa balay namon nga gamay. Bahay kubo lang balay namon. Ay, pasulod ani. Aboy ko. Magamit pa na. Ay, ginagamit nila kay na. Oo. Ay, hindi gid, ne, hindi gid pwede nga, ano ni. Hindi gid siya pwede nga ipabayaan lang ni nga amo ni, baka hindi masunog ni. Yan. Ano karon, cleaning day? Ne? <laughs> Nami, ah. Aw. <laughs> Cleaning day. Ibalik ko di sa Purple House. Shout out kay Ay Ay, kay Minmin, kay Toto Larry. Ayan, kay Yanyan. Kay Chi Oret, kay Auntie Nining. Di ba nami balay nila, guys? Yan, gin-model ko. Samantalang balay namon, o, di ba? Bahay kubo lang bahay namin, guys. Ayan, later, later. Babalikan ko si Nini. Eh, may balik. <laughs> See you later, guys. See you lang, guys. Good day, everyone. Together with Nini. Ayan, alam nyo ba, guys? May ara ako nga hambal, ay, hambal, ikwento sa inyo. Kay may ara nga good news, ang akon nga Bella is dalaga na naman siya. Ready to heat na naman. Si Bella. Ayan. So, yun lang, guys. Have a good day, everyone. And more blessings to come sa ating lahat. Ako'y naglalaba, guys. Na-miss nyo ba ako, guys? Ilang days din akong walang vlog. So, naglalaba si Irene, oh. <laughs> Hi! So, ingat po tayong lahat. God bless everyone. And sharing is caring.